Sa isang liblib na bayan sa Pilipinas, may isang lumang bahay na matagal nang pinamamahayan ng mga bulong ng nakaraan. Ang bahay ay matatagpuan sa pinakadulong bahagi ng bayan, napapalibutan ng malalaking puno at makapal na damo. Ang mga dingding nito'y kulay abo na sa kalumaan, ang bubungan ay nagsisimula ng bumagsak at ang mga bintana ay basag na, tila matagal nang iniwan ng mga tao. Ayon sa matatanda, ang bahay na iyon ay hindi lamang basta-bastang inabandona. May itinatagong kwento ng trahedya, ng pag-ibig at ng pagkakanulo. Ngunit sa paglipas ng mga taon, ang kwento ay naging bahagi na lamang ng mga kwentong bayanisang misteryo na walang naglakas loob na alamin. Isang araw, dumating sa bayan si Clara, isang dalagang mananaliksik na mahilig sa kasaysayan. Mahilig siyang maglakbay sa iba't ibang lugar upang tuklasin ang mga kwento ng mga lumang istruktura, alamat at misteryo. Nang marinig niya ang tungkol sa lumang bahay, agad niyang naisipang puntahan ito upang magsagawa ng pananaliksik para sa kanyang sinusulat na aklat tungkol sa mga lihim na kwento sa Pilipinas. Pagdating niya sa bayan, marami ang nagbabala sa kanya. "Huwag mong papasukin ang bahay na iyon, Clara," sabi ng isang matandang babae sa tindahan. "May kung anong nagpaparamdam doon tuwing gabi. Marami nang sumubok pero walang nagtagumpay na matuklasan ang buong kwento." Ngunit hindi natakot si Clara. Sa halip, lalo pa siyang naengganyo. Isang hapon, nagpasya si Clara na puntahan ang lumang bahay. Habang naglalakad siya patungo roon, naramdaman niya ang kakaibang lamig ng paligid kahit pa tirik ang araw. Pagdating niya sa harap ng bahay, tumigil siya sandali upang pagmasdan ito. Ang bakod ay halos bumagsak na at ang mga halaman ay tila sumakop na sa buong paligid. Dahan-dahan niyang tinulak ang lumang tarangkahan at ang kalawang nito'y nag-ingay, waring nagbabadya ng babala. Sa loob ng bahay, ang sahig ay natatakpan ng alikabok, ang mga muebles ay natatakpan ng puting tela na punong-puno ng agiw. May mga lumang larawan sa pader, mga kupas na litrato ng isang pamilyang tila matagal nang nakalimutan. Habang naglalakad siya sa loob, naramdaman niya ang bigat ng atmosfera, parang may nagmamasid sa kanya. Ngunit hindi siya umatras. Sa halip, sinimulan niyang halughugin ang bawat sulok ng bahay, umaasang makakahanap ng mga lumang dokumento o larawan na magbibigay liwanag sa misteryo ng bahay. Sa isang lumang aparador, natagpuan niya ang isang kahon na puno ng mga lumang papel. Sa ilalim ng mga dokumento, may isang maliit na journal na may nakaukit na pangalang Maria Gregorio. Agad niyang binuklat ang mga pahina nito.
Sa kanyang pagbasa, nalaman niya na si Maria ay anak ng may-ari ng bahay, si Don Gregorio, isang mayamang asendero na kilala sa pagiging mahigpit at mapanupil. Naging malinaw kay Clara na si Maria ay umiibig sa isang binatang nagngangalang Toma, isang anak lamang ng magsasaka sa kabilang baryo. Ipinaglaban nila ang kanilang pag-ibig, ngunit tinutulan ito ng ama ni Maria. Sa kabila ng pagbabawal, patuloy silang nagkikita ng palihim. Sa mga pahina ng journal, naroon ang mga liham ni Tomas kay Mariamga, liham na puno ng pag-ibig at pangakong pagtatakas. Ngunit habang patuloy na nagbabasa si Clara, napansin niya na ang mga huling pahina ng journal ay biglang nagbago ang tono. Ang mga pahina ay puno ng takot at pag-aalala. Isinalaysay ni Maria ang huling plano nilang pagtakas isang gabi ng kabilugan ng buwan. Ngunit matapos ang gabing iyon, wala nang sumunod na entry. Naging palaisipan kay Clara kung ano ang nangyari kay Maria at Tomas noong gabing iyon. Sa kanyang patuloy na pagsasaliksik, napansin niyang may kakaibang pintuan sa dulo ng isang pasilyo, isang lumang kahoy na pinto na may kakaibang ukit. Nang subukan niyang buksan ito, nakalock ito. Ngunit sa paghalughog niya, natagpuan niya ang isang kalawanging susi sa ilalim ng lumang piano. Dahan-dahan niyang isinuksok ang susi sa kandado at bumukas ang pinto na may kasamang mahina ngunit nakakakilabot na tunog. Sa loob, tumambad kay Clara ang isang maliit na silid na halos walang laman maliban sa isang lumang baul. Binuksan niya ito at nakita ang mga lumang sulat nina Maria at Thomas at isang duguang panyo. Kasama rin doon ang isang kutsilyong may inukit na pangalan ni Maria. Sa wakas, natuklasan ni Clara ang nakakagimbal na katotohanan. Noong gabing tumakas sina Maria at Tomas, natuklasan sila ni Don Gregorio. Sa matinding galit, pinigilan niya ang kanyang anak. Ngunit sa isang hindi sinasadyang pangyayari, nasaksak niya si Maria gamit ang kutsilyo. Sa takot na madiskubre ang kanyang krimen, itinago ni Don Gregorio ang katawan ni Maria sa silid na iyon. Sa gitna ng kanyang pagkagimbal, naramdaman ni Clara ang malamig na simoy ng hangin. Isang boses ang kanyang narinig, isang mahina ngunit malinaw na tinig. "Salamat. Natagpuan mo na ang aking kwento. Tulungan mo akong makalaya." Dahil dito, nagdesisyon si Clara na ibahagi sa buong bayan ang kanyang natuklasan. Ibinunyag niya ang kwento ni Maria, ang mapait na pagtataksil ng kanyang sariling ama at ang kanyang trahedyang kinahantungan. Ipinagdasal ng buong bayan ang kaluluwa ni Maria. Simula noon, hindi na muling narinig ang mga bulong sa lumang bahay. At sa wakas, ang bahay na minsang pinamugaran ng takot ay naging isang paalala ng tunay na pagmamahal at ng mga lihim na kailangang matuklasan upang makamit ang katarungan.